Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteens, alam nyo ba na kayang lampasan ng ating boys S B nineteen ang kasikatan ng B T S? Hindi sa magmamayabang, kayang-kayang gawin. Of course, ng S B nineteen ang kayang gawin ng B T S sa global market, especially sa music global market, dahil very talented ang ating mga boys. At uh, syempre guys, ang kulang lang, ang problema lang ay wala pang uh, U S Music Label Company ang nagmamanage ngayon sa ating S B nineteen at kailangan nilang ma-release as a certified international at global star sa buong mundo. Yan ang gagamitin natin, ang isang uh, U S Music Label na nakabase sa Amerika. Hindi naman sa pagmamayabang, magaling mag-English ang ating mga boys S B nineteen kumpara sa S B nineteen. Yan po ang realidad. Yun nga lang, kulang tayo. Kulang pa ng management ang S B nineteen para mag-manage sa kanila at ma-release sila as international artist sa buong mundo. Pero sabi nila, mahal daw ang bayad. Milyong-milyong dolyares ang kailangan ng ating boys para mayroon silang official management na nakabase sa U S, isang uh, music label na nakabase sa Amerika. Subalit, kailangan na daan sa legal na proseso, maayos, mahaba at syempre may pera yan para ma-release sila ang ating S B nineteen bilang isang global star sa buong mundo. Ito ay nangyari na nga kay Miss Charice Pempengco. Nagkaroon siya ng isang music label company sa Amerika, subalit hindi napagpatuloy dahil maraming mga aberya, maraming mga problema ang nangyayari noon kay Charice Pempengco. At uh, alam nyo ba, noon, di ba, nakapasok siya sa Glee at uh, plano din ng U S na gawan siya ng T V series, music T V series under Walt Disney, at kasama niya sana si Nick Jonas. Kasama si Nick Jonas at Charice Pempengco sa isang exclusive Walt Disney. Walt Disney, isang music T V series featured Charice Pempengco at Nick Jonas. May magandang nangyari naman kay Charice sa Amerika dahil nakapag-release siya ng isang album, tatlong kanta na One Day, Pyramid at ang Louder. Kaya successful pa rin si Charice kahit nagbago siya ng sexualidad bilang Zeke Cyrus. Ito nga ngayon, ang S B nineteen, sana magkaroon sila ng U S company, U S Music Company, isang label sa Amerika para ma-release sila as certified international at global star sa buong mundo. Dahil very talented talaga ang ating boys, may kakayanan sila na mag-release ng kanta na pang world class at pang international music scene. Kaya sana-sana magkaroon.